Yun, sa may dahon, madami. Yun. Bang!
Tapol.
Tapol!
Ay, tinama nga.
Number hunter.
Tinama natin. Oo. <laughs> Malaki-laki na ito. Oo. Ah. Ayan na. Oh. Ah, hunter. Oh.
Tulok po ang duga.
Nadali natin. Oh. Tabi dyan.
Mga papa.
<laughs> Huli. Pang ilan ito? Pang-apat pa lang?
Pang-apat pa lang.
Mama mo.
Ah, ayos ang ating paniksay, mga hunter. Oh. Testing natin ito kung makakahuli ng malaki. Dahil, yun oh.
Eh, wala nang talaga.
Lakas. Lakas pala nito. Ah, tinama pala natin. Oh, ano, langoy. Ay, ano. Ah, aray ko. Ah, hunter, tinama. Oh. Ayos pala yung paniksay natin na yun. Sino kaya mabili nun? <laughs> Nabenta ka na yung mga hunter. Ah, tinama natin. Sumabit pa.
Sumabit pa nga si Idol.
No. Ay, ulo. Headshot oh. Ang ganda ng pagkatama pala nito, mga hunter. Ang ganda ng pagkatama. Ay, walang ligaw ito, mga hunter oh. Tinama din naman. Aray ko.
Patay.